Hello guys, good morning and welcome back to my channel guys. Bali yung ating content sa ating vlog ngayon, um, ito guys, um, hindi po one hundred percent talaga na mapipisa na ating D I Y na egg incubator yung mga itlog rito. Yan. Um, bali guys, um, sa halimbawa sa sampung piraso yung hindi mapisa dyan or namatay yung, yung mga similya or mga embryo doon sa loob ng, ng itlog ay sa sampo, mayroon tatlong namamatay. Yan, ganun. Okay? So, katulad dito guys, meron tayong rito, ano, ang iba rito, buo na rin at balot na rin. Balot, parang balot. Okay? Iba naging penoy. Katulad nito guys, uh, may, may iba't ibang numero po yan. Ibig sabihin, may iba't ibang batch sila. So, hindi talaga guys sa sampung piraso, um, lahat yun ay mababaog. Hindi po. So, katulad nito, yeah, mayroon twenty-nine, twenty-nine, twenty-one, twenty-one, seventeen. Katulad dito ng Brahma, twenty-three rin yung number niya. Tapos ito twenty-nine, twenty-nine, twenty-nine. Mas marami po yung twenty-nine, pero yung grupo kasi ng twenty-nine guys, ang dalawang tray po. Bali ito lang yung hindi pa nag-success na mga itlog. Kumbaga, yan. Kumbaga guys, namatay agad yung kanilang similya sa loob or yung embryo hindi po nagpatuloy ng development. Okay? So, ito po guys yung mga hindi nag-hatch or sa loob pa lang walang nabuo na similya. Okay? Yan po yung batch po ng iba. Tapos ito po yung mga napahatch na mga sisiw. Pero yung dating nakatambay rito ng mga sisiw guys, nalipat ko na sa brooding. So ano nga ba yung ginagawa ko rito sa mga ito, hindi nag-hatch or kaya namatay ng similya? Mayroong mga sisiw dito sa loob guys, pero hindi pa masyadong buo. Okay? Yung ginagawa ko rito guys, um, either binibigay ko sa kapitbahay uh, or minsan um, tinatapon ko lang, inilibing. Yun po yung ginagawa ko. Hindi ko na po nini-stock pa dito ng um, sobrang tagal. Pero nakastock na rin dito ng ilang days, pero yung stock talagang sobrang tagal, hindi ko po in-stock. Okay? Bali, yung ginagawa ko lang, hinihintay ko lang kung sino po yung hihingi ng ganito dito ng kapitbahay natin. Kung walang nanghihingi, so hindi ko na binibigay at ginagawa ko na tinatapon o at inililibing ko lang. Okay? So yun guys. At ngayon, hindi muna ako nag-incubate guys ng panibagong mga na mga kano, na mga itlog. Yung ginagawa ko, ginagawa ko lang muna guys na sa ating mga itlog na bagong harvest, yung pinipili ko lang. Kung kapag puti po guys yung mga katulad ng ganito, yung harvest na itlog, inuulam na lang. Pero yung mga ganito, yung Brown egg natin, katulad nandyan, mga brown egg, na, brown egg natin, yan po muna yung ini-incubate ko, pati yung itlog ng Brahma at saka itong blue na itlog, yan po muna yung ini-incubate ko rito. Yan po muna yung mga manok na pina parayo, parayo, prior, or prioritize ko. Okay? Bali yung mga black meat natin ng puputing itlog, minsan inuulam lang muna na, namin. Kasi kan ko pa, pa inaayos ko pa yung kulungan natin, ang mga brooding natin. At mag-iimpisa na rin ako ng vaccine program para sa ating mga alagang mga sisiw. Kasi nga guys, mas maganda pa rin yung may vaccine kapag yung kulungan natin is crowded at saka masikip o maliit lang. So need ko agad guys mag-vaccine. Okay? Para ma-ready po sila in the future kung in case na mayroong sakit man na dadapo sa kanila. Okay, so magkaroon na tayo ng vaccine program. So ito lang muna guys yung natira mga itlog na incubate natin rito. Okay, dito may isa na rin nagtitil. Yan. Tapos ito yung bagong harvest natin ng mga sisiw. Okay? So yun lang guys ating content sa ating vlog. And thank you guys for watching.